Magandang araw mga ka-hunters. So, welcome po ulit dito sa aking YouTube channel. So, ngayong araw po ay i-discuss ko po sa inyo or i-demo ko yung Invenio Pro. Marami po kasing nagtatanong about dito sa Invenio Pro, kung paano ba ito nagana, ano ba yung mga kaya niyang i-detect, paano ba siya dumedetect. Madami po kasing features itong Invenio Pro, tulad po ng kanyang live scan and smart imaging. So kung saan, madedetect nyo po yung shape ng target nyo. Halimbawa, ang target nyo ay triangle. So ipapakita niya sa monitor niya na ang nadedetect nyo is triangle. So tara, i-discuss po natin sa inyo yung Invenio Pro ng Nokta. Ang updated price po natin dito sa Invenio Pro is naka 550,000 po siya, pero meron po tayong discount na 5%. So papatak na lamang po na 522,500 price niya. So effective po yan hanggang July 31, 2024. So ito po yung packaging niya ng Invenio Pro. Ayan. So meron po siyang tatlong coil. Yung po yung large coil, medium coil, at small coil. Pinakamaliit. Ito po yun. Then nakahiwalay sa kanya yung large coil. So meron po yung system unit o kung saan dito nyo nakikita yung image na ipoproduce na na-detect nyo. Yan, dyan nyo mo siya makikita. Then meron din po siyang shop. Wireless na po yun. Bali via Bluetooth na po yun. So kahit lumayo ka dito sa system unit ng mga ilang metro is kaya niya mag-detect. So yun po yung kagandahan ng mga features dito. At meron po siyang IPTU sensor. So dito, itong IPTU sensors na to, malalaman nyo yung live na scan, saka malalaman nyo yung sunod ng detector nyo. So makikita nyo yan dito. Then sa screen naman, meron po siyang mga color coding. So i-open natin itong Invenio Pro. So meron po yung color coding dito. Yan, yung soil is red, tapos yung ferrous red din. Yung gold or non-ferrous, pwede pong dilaw, saka green. So yan. Habang sinesway nyo po yung inyong metal detector, makikita nyo po live po yan dito. Makikita nyo kung ferrous lang ba na-detect nyo or non-ferrous. Pero syempre po, dapat po tama po ang inyong paggamit dito sa Invenio Pro. So kahit yung mga pula na nalabas po doon is sinasabi niya na ferrous or non-ferrous yung na-detect niya. Kung mali naman po yung pag-ground balance nyo, yung paglalagay nyo ng sensitivity, at kung anong operation yung gagamitin nyo, is mali rin po yung kalalabasan ng resulta na makikita nyo sa monitor. Kaya kailangan nyo malaman kung paano ba ito gamitin, paano ba ito gumagana. So yun naman po ay tinuturo dito po sa Vourvon Electronica once na na-avail nyo po yung unit ng Invenio Pro. So, pero dito po sa video natin ngayon is may ilang tips po ako sa inyo para po May idea rin po kayo bago nyo bilhin yung Invenio Pro. So ano ba yung mahalagang impormasyon about dito sa Invenio Pro? Unang-una, sa lahat po kasi ng mga metal detector, kailangan po natin tama yung ground balance natin. Ground balance po dito sa Invenio Pro, meron po itong tatlong klase. Yun po yung automatic, manual, and tracking ground balance. So yung automatic and manual ground balance po ay ginagamit lamang po yan sa non-motion mode. So meron kasi itong dalawang mode, yung po yung motion and non-motion. So yung automatic and manual ground balance ay sa non-motion po yon. At yung tracking po is ginagamit po yan sa motion mode. So itong tracking po is para siyang pong automatic ground balance. Nakusa niya nang i-adapt yung soil. So yung automatic po, pinapump lang po yung coil niyan. Then, kung ano po yung kinatatayuan nyo, yung po yung automatic niyang iga-ground balance. Kumbaga, ilalabas yung mineralization sa screen. So, dito nga pala sa ground balance nito, pag 0 to 25, ang lumalabas sa screen niya, sa ground balance niya, is ang nadedetect yung mineralization is alkaline soil or yung salt water, yung meron pong content doon sa ilalim ng lupa. Then, pag 25 to 50, alkaline soil yung nasa ilalim, then covered with dry surface. Pag 50 to 70, yun po yung mga normal soil or yung standard soil. Pag 70 to 90 naman po yung nalabas sa kanya, 70 to 99, ang nag-ground balance nyo or nadedetect ng inyong Invenio Pro is high mineralization or yung mga black sands, yan, mga ganyan po yung nasa ilalim ng lupa. Meron po kasi itong tatlong coil. Ang ginagamit po kasi sa general dito is yung pinakamalaking coil. Kasi yung malaking coil is pwede po siya all terrain. At yung dalawang coil naman, hindi po siya pwede sa mga 0 to 40 na ground mineralization or yung mga maaalat na lupa. Kasi nakakancel sa kanya yon. So hindi nyo magagamit yung maliit, yung medium, saka yung small sa mga maaalat na lupa. So kalimitan ginagamit lang yan sa mga standard soil. Kasi once na ginamit nyo yun sa maalat na lupa, tunog lang po ng tunog yan. Kahit babaan nyo pa yung mga sensitivity niyan or yung mga sub-threshold, as ganun pa rin po yan. Ang standard po natin ginagamit ay yung pinakamalaking coil kasi ang ground balance niya is 0 to 99 or yung wala po siyang kinakancel na ground mineralization. O sa lahat po ng mineralization is pwede po. So anyway, dito po sa Ground balance, ito po yung pinakamahalagang parte sa lahat po ng mga metal detector. Hindi lang po dito sa Invenio Pro. Kasi dito po sa ground balance, dito po nakasalalay ang inyong operation. Yung buong operation nyo. Kasi once na ang operator is hindi po siya marunong mag-ground balance, then sinabi niya, metal yon, meron pong target. So doon na po kayo mag-start maghukay, then kalaunan, tunog lang siya ng tunog, palalim lang kayo ng palalim. So dapat tama po yung ground balance nyo. So naaaral po ang pag-ground balance, hindi lang po isang araw, hindi lang po dalawang araw. So mahabang panahon po, at least mga 1 month, 2 months mo nang ginagamit yung metal detector bago mo po siya ma-master or may konting kaalaman kayo sa pag-ground balance. So hindi po pagkabili ng equipment, ganun na lamang po. Pagkabili nyo, start na agad, laban na agad sa gera. Kumbaga military kayo, tapos lumaban kayo sa gera, kaka-practice nyo lang. Kakalagay nyo lang po sa training, then sumabak na agad kayo sa gera. So mamamatay lang kayo sa gera pag hindi po kayo sanay sa paggegera. O ganun din po sa pagme-metal detector. Kung bago nyo lang nabili, so kailangan i-practice nyo. So si ground balance yung importante din. Sa kaakibat po niyan is yung sensitivity. So yung sensitivity, alam naman natin, pag mas mataas ang sensitivity, mas mahirap po siyang kontrolin. So kailangan i-balance mo siya sa kung anong klaseng lupa yung meron doon. Kung high mineralization, standard soil, alkaline soil, dapat balance lang po siya doon. So ang mga balance naman po sa mga metal detector is 50 to 70%. Yan, nakabalance po yung mga sensitivity dyan. So marami pang mga features itong Invenio Pro ng Nokta. So meron pa itong mga sub-threshold. So meron po rin itong dalawang klase, operational mode na dalawa, yung motion and non-motion, yung expert, basic, and yung mga pang relics. Saka meron pa po siyang ground anomalies. So parang scanner na po yon. Dun po sa scanner is wala po siyang ground balance. So i-detect nyo lang yon para na po siyang ini-scan yung area na napagdetekan nyo sa pagme-metal detector niya. So kumbaga meron kang pang confirm na yung nade-detect mo sa metal detector is anomaly lang o cavity lang, hindi naman po siya target. Yun po yung kagandahan dito sa Invenio Pro. Meron kang pang confirm na ground anomalies. So kung gusto niyo naman malaman yung tungkol sa ground balance, so panoorin niyo lang yung card na ilalagay ko dyan sa taas. Yan, i-click niyo lang po yan. Nasa last video ko po yan ng Geo Hunter. So yan, click nyo po yan nasa taas. So kung may iba pa kayong katanungan about sa mga metal detector, ground scanners, and other device na Pwede nyo pong itanong dito sa akin. Is tawagan nyo lang po yung mga number na ilalagay ko sa screen. And pwede nyo rin po akong kontakin via messenger. Yan, ilalagay ko rin yung Facebook account ko. Yan, chat nyo lang po ako dyan. Tanong na lang po kayo kung ano po yung gusto nyo pong tanongin. So, ide-demo ko sa inyo kung paano nga ba nakikita dito yung shape ng target. So, tara. So, kung gagamitin nyo naman po yung IPTU sensor, so eto. Pag may IPTU sensor, makikita nyo po yung live yung nagalaw inyong coil. Dito po sa testing natin ngayon, ang ide-detect po natin is yung triangle. Yan, dito. So, yan. Ang una po natin gagawin is ga-ground balance muna. Then, pag nag-ground balance na po natin, ay i-scan na po natin yung dito, yung triangle. So, scan na po natin. Yan. Pwesto lang po tayo dito sa kanang bahagi ng inyong target. Then, scan. Yun lang naman po yung mahalagang impormasyon about sa mga metal detector at dito lalo na sa Invenio Pro. So, yan, kailangan nyo po yan malaman bago nyo po bilhin yung Invenio Pro. So, yun lamang po. Ako nga pala si Raven, isang product trainer and sales representative dito sa Vourvon Electronica.